Sa ngayon, iniisip ng karamihan sa atin na ang mga aso ay minamahal na mga alaga, mga hayop na nagbibigay sa atin ng emosyonal na suporta, seguridad, at walang kondisyong pagmamahal. Ngunit noong panahon ng Biblia, hindi ganito ang tingin sa kanila. Ang mga aso noon ay hindi itinuturing na mga kasamahan tulad ng tingin natin sa kanila ngayon. Sa sinaunang Israel, kung saan isinulat ang malaking bahagi ng Lumang Tipan, ang mga aso ay hindi karaniwang inaalagaan bilang mga alagang hayop sa loob ng bahay. Sa halip, sila ay namumuhay sa mga lansangan, naghahanap ng pagkain. Madalas silang kumakain ng mga tira-tira, mga patay na hayop at iba pang basura. Bilang resulta, madalas silang nauugnay sa dumi, kaguluhan at karumihan. Ang ganitong pananaw ay makikita sa maraming mga sanggunian sa Biblia, lalo na sa Lumang Tipan. Hindi sila tiningnan bilang mga tapat na alaga o tagapagtanggol ng pamilya. Sa halip, madalas silang itinuturing na mga abala o, sa pinakamainam, mga hayop sa gilid ng lipunan. Ngunit hindi ito pare-pareho sa lahat ng kultura. Sa ilang mga kultura, mas mataas ang pagtingin sa mga aso. Halimbawa, sa sinaunang Ehipto, ang mga aso ay iginagalang dahil sa kanilang tungkulin bilang mga tagapagbantay at tagapagtanggol. Ang ilang Diyos ng mga Ehipsyo tulad ni Anubis, ang Diyos ng kabilang buhay, ay inilalarawan na may anyong parang aso na sumasagisag sa proteksyon at paggabay sa mga kaluluwa patungo sa kabilang buhay. Mataas din ang pagtingin ng mga Ehipsyo sa mga praktikal na papel ng mga aso sa pagbabantay sa mga tahanan at pagpapastol ng mga hayop. Pinahahalagahan nila ang mga aso bilang mga tapat na kasama at tagapagtanggol, mga katangiang hanggang ngayon ay ating ipinagdiriwang. Bakit may ganitong pagkakaiba? Sa sinaunang Israel, malaki ang naging impluwensya ng mga kaugaliang pangkultura at panrelihiyon sa kung paano tiningnan ang mga hayop, kabilang ang mga aso. Ang kalinisan at ritual na kadalisayan ay mahalaga sa buhay relihiyoso, at ang mga hayop tulad ng mga aso na namumuhay sa dumi, naghahanap ng pagkain mula sa patapon, at madalas makita sa paligid ng mga patay na bagay, ay itinuturing na marumi. Ang kontekstong pangkulturang ito ay nakaapekto sa kung paano inilalarawan ang mga aso sa Biblia.
Sa maraming talata sa Lumang Tipan, binabanggit ang mga aso sa negatibong paraan, kadalasang sumasagisag sa karumihan o ginamit bilang mga metapora para sa mga di kanais-nais na ugali. Ang isa sa mga nakakagulat na halimbawa kung saan ang mga aso ay kumikilos hindi bilang mga simbolo ng karumihan, kundi bilang mga nilalang na nagpapakita ng di inaasahang malasakit. Isa sa mga pinakanakakagulat at di inaasahang paglitaw ng mga aso sa Biblia ay matatagpuan sa Bagong Tipan sa kwento ni Lazaro at ng mayamang lalaki. Ang kwentong ito ay matatagpuan sa Ebanghelyo ni Lucas, kung saan nagkwento si Jesus ng isang talinghaga tungkol sa isang mahirap na lalaki na nagngangalang Lazaro na natutulog na puno ng sugat sa harapan ng bahay ng isang mayamang tao. Sinasabi ng Biblia na ang mga aso ay lumapit at dinilaan ang mga sugat ni Lazaro. Lucas 16:21. Sa unang tingin, maaring ito ay isa lamang grim na imahe, isang tao na sobrang mahirap at napabayaan na siya ay naiwan na lamang kasama ng mga asong gala. Ngunit kung susuriin natin ng mas malalim, maaring ipakita ng kwentong ito ang isang mas maawain na papel ng mga aso, lalo na kung ikukumpara sa asal ng mga tao sa kwento. Si Lazaro ay binalewala at pinabayaan ng mayamang tao na hindi man lang nagpakita ng kahit kaunting pagtulong sa kanya. Subalit ang mga aso, ang mga nilalang na kadalasan hinahamak at itinuturing na marumi, ay lumapit kay Lazaro at nagbigay ng kaunting aliw. Ang pagdila sa mga sugat ni Lazaro ay maaaring makita bilang isang anyo ng pag-aaruga, marahil kahit pagpapagaling, dahil sa paniniwalang ang laway ay may mga katangiang panggamot noong sinaunang panahon. Kahit na ano pa ang paniniwala ng mga tao noong panahon ni Jesus, ang imaheng ito ng mga aso na nagbibigay ng aliw habang ang mga tao ay walang pakialam ay napakalakas ng dating. Sa kontekstong ito, ang mga aso ay nagkakaroon ng nakakagulat na papel. Sila ang tanging mga nilalang na nagpapakita ng kahit kaunting atensyon o kabaitan kay Lazaro, habang ang mayamang tao ay namumuhay ng komportable at hindi pinapansin ang paghihirap sa labas ng kanyang pintuan. Ang mga aso naman ang lumalapit kay Lazaro sa kanyang oras ng pangangailangan.
Binabaligtad nito ang karaniwang kwento. Sa halip na maging mga simbolo ng karumihan o panganib, ang mga aso dito ay kumakatawan sa isang uri ng malasakit, isang hindi inaasahang kabaitan mula sa isang hindi inaasahang pinagmulan. Ang bahaging ito ng kuwento ay nagtutulak sa atin na magtanong tungkol sa kung paano natin tinitingnan ang iba, lalo na ang mga maaaring ituring nating marumi o hindi kanais-nais. Ang mga aso na madalas ituring na marumi o hindi karapat-dapat sa mga tekstong biblikal ay naging mga halimbawa ng malasakit at pag-aaruga sa kwentong ito. Maaaring sinasadyang gamitin ni Jesus ang imaheng ito upang hamunin ang ating pananaw sa kalinisan at kabaitan. Sa isang lipunang tinatanggihan ang mga mahihirap at may sakit, ang mga aso, mga nilalang na karaniwang tinatakwil bilang madumi, ang siyang nagbibigay ng aliw. Pinipilit tayong pag-isipan muli kung ano ang ibig sabihin ng pagiging maawain at kung sino ang may kakayahang magbigay ng ganong malasakit. Higit pa rito, hinihikayat tayo ng kwentong ito na pagnilayan kung paano natin maaaring hindi pansinin o balewalain ang mga nangangailangan sa ating paligid, gaya ng pagpapabaya ng mayamang lalaki kay Lazaro. Minsan, ang mga tao o nilalang na hindi natin inaasahang tutulong ang siyang nagbibigay ng suporta sa oras ng pangangailangan. Ang mga aso na maaaring ituring na hindi karapat-dapat bigyan ng pansin, ang unang nakapansin sa paghihirap ni Lazaro at gumawa ng anumang kaya nila upang magbigay ng kaunting ginhawa. Noong sinaunang panahon, ang mga aso ay hindi lamang mga naghahanap buhay o mga ligaw na hayop, naging mahalaga rin ang kanilang tungkulin sa pagprotekta ng mga hayop at tahanan. Bagamat madalas na tinitingnan sila bilang marumi o nasa gilid ng lipunan, mayroon silang mahalagang tungkulin na makikita, bagamat hindi laging malinaw, sa Biblia. Ang mga aso ay karaniwang ginagamit upang bantayan ang mga kawan, itaboy ang mga maninila at protektahan ang ari-arian na ipinapakita ang kanilang likas na ugali para sa pagbabantay at proteksyon. Ang isang positibong katangian ng mga aso. Sila ay dapat mapagbantay, handang balaan ang kanilang mga amo tungkol sa panganib. Ang imahe ng isang tahol ng aso bilang tagapagtanggol ay mahalaga dito. Ano ang sinasabi nito tungkol sa espiritual na papel ng mga aso sa Biblia?
Ipinapahiwatig nito na ang mga aso sa kanilang likas na katangian ay tinitingnan bilang mga simbolo ng pagbabantay at proteksyon. Mahalagang katangian ito hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa espiritual. Sa maraming bahagi ng Biblia, hinihimok ang mga mananampalataya na maging mapagbantay sa kanilang pananampalataya. Pinapayuhan silang manatiling alerto sa mga espiritual na panganib, tukso o mga banta na maaaring humila sa kanila palayo sa kanilang ugnayan sa Diyos. Tulad ng mga aso na nagpoprotekta sa kanilang mga kawan o tahanan, tinatawag ang mga mananampalataya na protektahan ang kanilang espiritual na buhay. Sa isang mundo na puno ng mga abala, tukso at negatibong impluensya, ang pagiging mapagbantay ay isang mahalagang tema sa Biblia. Ang imahe ng isang mapagbantay na aso, palaging handang balaan ang kanyang amo sa panganib, ay nagsisilbing metapora para sa uri ng espiritual na pagbabantay na kinakailangan sa buhay ng pananampalataya. Ang ideya ng pagbabantay ay higit pang inulit sa Bagong Tipan, kung saan madalas tawagin ni Jesus ang kanyang mga tagasunod na maging alerto at handa sa pagdating ng kaharian ng Diyos. Sa Mateo 2:22, sinabi ni Jesus, "Kaya't magbantay kayo, sapagkat hindi ninyo alam kung anong araw darating ang inyong Panginoon." Ang mga aso, sa kanilang likas na ugali na magbantay at magprotekta, ay sumasalamin sa mga espiritual na katangiang ito na tinatawagan ng mga mananampalataya na isabuhay. Ngunit may isa pang katangian ng mga aso na malapit na nauugnay sa biblikal na konsepto ng katapatan at katapatan. Ang mga aso, sa kanilang likas na kalikasan, ay mga tapat na nilalang. Bumubuo sila ng malalalim na ugnayan sa kanilang mga tagapag-alaga, at ang katapatan na ito ay madalas hindi natitinag kahit sa pinakamahirap na kalagayan. Bagamat ang mga aso sa Biblia ay hindi kadalasan inilalarawan bilang mga tapat na kasama, tulad ng nakikita natin sa ating lipunan ngayon, ang kanilang kilos bilang mga tagapagbantay at tagapagtanggol ay nagpapahiwatig ng isang mas malalim na espiritual na halaga, ang katapatan. Ang katapatan ay isang mahalagang tema sa Biblia, lalo na sa relasyon ng tao at Diyos. Ang katapatan na ipinapakita ng mga aso sa kanilang likas na ugali ay maaaring maging refleksyon ng uri ng katapatan na inaasahan ng Diyos mula sa kanyang mga tagasunod.
Ang mga aso na kilala sa kanilang debosyon sa kanilang mga amo ay patuloy na nagpoprotekta at naglilingkod kahit sa mahirap na panahon. Hindi nila iniiwan ang kanilang tungkulin at hindi sila nag-aalinlangan sa kanilang pangako. Ito'y nagsasalamin sa biblikal na ideya ng pagiging tapat sa Diyos kahit pa dumating ang mga pagsubok o tukso sa buhay. Isa sa mga pinakakapansin-pansing halimbawa ng katapatan sa Biblia, makikita rin natin ang ganitong uri ng katapatan sa mundo ng mga hayop, partikular sa relasyon ng mga aso at ng kanilang mga amo. Ang ugnayan sa pagitan ng aso at ng kanyang amo ay nagsisilbing makapangyarihang talinghaga para sa uri ng relasyon na nais ng Diyos na magkaroon siya sa kanyang mga tao. Gaya ng mga aso na tapat sa mga nag-aalaga sa kanila, tinatawag ng Diyos ang kanyang mga tagasunod na maging tapat sa Kanya, na magtiwala sa Kanya kahit na mahirap ang sitwasyon. Ang ganitong uri ng katapatan ay hindi laging madali, ngunit ito ay mahalaga sa pamumuhay ng isang buhay na may pananampalataya. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling unawa. Sa lahat ng iyong lakad ay kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Ang tiwala at katapatan ay magkasama. Gaya ng isang aso na nagtitiwala sa kanyang amo upang magbigay at mag-alaga sa kanya, tinatawag tayong magtiwala sa plano ng Diyos para sa ating buhay kahit hindi natin ito lubos na nauunawaan. Ang katapatan sa ganitong kahulugan ay higit pa sa pagsunod lamang. Ito ay tungkol sa tiwala, dedikasyon, at hindi matitinag na pananampalataya. Ang katapatan ng mga aso ay nagtuturo din sa atin tungkol sa pagiging palagian. Ang mga aso ay hindi nag-aalinlangan sa kanilang pangako, sa kanilang mga amo. Nananatili silang tapat araw-araw. Ito'y isang aral na maaring mailapat sa ating buhay espiritual din. Ang pagiging palagian sa ating pananampalataya, sa ating debosyon sa Diyos, at sa ating relasyon sa iba, ay susi sa pamumuhay ng may integridad. Ang katapatan, maging sa anyo ng aso na nagbabantay sa kawan o isang mananampalatayang nananatiling tapat sa Diyos, ay isang birtud na lumalampas sa panahon at kultura. Paalala ito na ang katatagan at dedikasyon ay mahalaga sa isang buhay na may pananampalataya.
Ang mga aso ay madalas na iniuugnay sa karumihan, kahangalan at panganib. Ngunit sa kabilang banda, sila'y sumasagisag sa katapatan, pagbabantay at proteksyon. Ang dualidad na ito ay nagpapakita kung paanong ang mga hayop, katulad ng iba pang elemento sa banal na kasulatan, ay may malalim na mga kahulugan, literal man o simboliko. Pag-isipan natin ang mas malawak na simbolismo ng mga hayop sa Biblia. Sa kabuuan ng kasulatan, iba't ibang hayop ang ginagamit upang ipahayag ang mas malalim na espiritual na katotohanan. Halimbawa, ang kordero ay isang simbolo ng kawalang malay at sakripisyo na malapit na iniuugnay kay Jesus bilang kordero ng Diyos. Ang leon ay kumakatawan sa kapangyarihan at pagkahari, kadalasang konektado sa tribo ni Huda o sa lakas ng Diyos. Maging ang ahas, isang nilalang ng pandaraya, ay sumasagisag sa kasamaan at tukso gaya ng makikita sa kwento nina Adan at Eva. Samantalang ang mga aso, bagaman hindi nila natamo ang mataas na simbolikong antas ng mga hayop tulad ng kordero o leon, ang kanilang presensya ay hindi rin maliit. Sa halip, ang mga aso ay nagsisilbing parehong negatibo at positibong simbolo, depende sa konteksto. Maaari silang kumatawan sa mga panganib ng paglayo sa Diyos, ang kahangalan ng paulit-ulit na paggawa ng kasalanan o ang mga espiritual na banta na pumapaligid sa mga mananampalataya. Kasabay nito, ipinapaalala rin ng mga aso sa atin ang tungkol sa katapatan, pagbabantay, at kahit hindi inaasahang habag, gaya ng nakita natin sa kwento ni Lazaro. Ang dualidad na ito ng mga aso ay nagpapakita ng mas malalim na katotohanan tungkol sa buhay espiritual. Ito'y puno ng komplikasyon at kontradiksyon. Gaya ng mga aso na maaaring sumagisag sa parehong panganib at proteksyon, ang espiritual na paglalakbay ng isang mananampalataya ay puno rin ng mga sandali ng hamon at katiwasayan. May mga pagkakataon na parang napapalibutan tayo ng mga banta tulad sa Awit 22. At mayroon namang mga sandali na nakakahanap tayo ng kaginhawahan at katapatan, kahit pa sa hindi inaasahang mga pinagmulan. Ang ganitong pagportray sa mga aso ay nagtuturo rin sa atin na kahit ang mga pinakahamak at tila hindi malinis na nilalang ay maaaring gamitin ng Diyos upang maghatid ng mahahalagang espiritual na aral. Ang mga aso na may magkahalong reputasyon noong panahon ng Biblia ay nagiging daan pa rin upang ipakita ang malalalim na katotohanan tungkol sa pagbabantay, katapatan at habag.
Isa sa mga makapangyarihang aral na maaari nating matutunan mula sa pagtrato ng Biblia sa mga aso ay ang spiritual na paglago ay madalas nagmumula sa hindi inaasahang mga lugar. Gaya ng mga aso na tinitingnan noon bilang mga marginal o marurumi na nagpakita ng mga sandali ng habag o pagbabantay, maaari rin tayong makahanap ng espiritual na lakas sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Minsan sa mga pagsubok o sa mga lugar kung saan nararamdaman nating hindi tayo karapat-dapat, nararanasan natin ang pinakamatinding paglago sa ating pananampalataya. Ito'y nagdadala sa atin sa isang mahalagang tanong. Kung ang mga aso, mga nilalang na madalas tinitingnan bilang marumi o mapanganib, ay maaaring maging paalala ng pagbabantay, katapatan, at habag, ano pa kaya ang ibang mga aral na maaaring ating napapalampas mula sa mga bagay at mga tao sa ating paligid? Gaya ng mga aso sa Biblia, madalas tayong mabilis na mag-dismiss o hindi mapansin ang mga bagay na maaaring may mas malalim na kahulugan. Marahil, marami pang aral ang maaari nating matutunan mula sa mga hindi inaasahang pinagmulan, at maaaring ang susi sa espiritual na paglago ay ang pagiging bukas sa karunungang nagmumula sa lahat ng sulok ng buhay, kabilang ang mga bagay na hindi natin agad napapansin. Ang unang aral na matutunan natin mula sa mga aso sa kasulatan ay ang kahalagahan ng pagbabantay, gaya ng mga aso na nagpoprotekta sa kanilang mga kawan at tahanan sa pamamagitan ng pananatiling alerto laban sa mga banta. Tinatawag din tayo na maging espiritual na mapagbantay. Binabalaan tayo na maging mahinahon at mag-ingat dahil ang kaaway na dyablo ay gumagala-gala tulad ng umaatungal na leon, naghahanap ng masisila. Ang panawagang ito sa pagbabantay ay katulad ng ginagampanang papel ng mga aso bilang mga tagapagbantay. Ang kanilang patuloy na kamalayan sa panganib ay nagpapaalala sa atin na sa ating espiritual na buhay, kailangan din nating laging mag-ingat laban sa mga tukso at hamon na maaaring ilayo tayo sa Diyos. Ang pagbabantay na ito ay hindi lamang tungkol sa pagprotekta sa ating sarili, kundi tungkol din sa pagprotekta sa iba. Bilang mga mananampalataya, may tungkulin tayo na alagaan at bantayan ang mga tao sa ating paligid, ang ating pamilya, mga kaibigan at komunidad.
Gaya ng mga aso na nagpoprotekta sa kanilang mga amo at kawan, sa wakas ang mga aso ay nagpapaalala rin sa atin ng kababaang loob. Sa Biblia, madalas na tinitingnan ang mga aso bilang marurumi at mababang nilalang na namumuhay sa gilid ng lipunan. Gayunpaman, kahit na nasa kanilang mababang kalagayan, sila'y nakapagpakita ng dakilang katapatan, proteksyon at habag. Paalala ito na ang kababaang loob ay isang birtud na lubos na pinahahalagahan sa Biblia. Si Jesus mismo ay nagpakita ng kababaang loob sa buong kanyang ministeryo, piniling maglingkod kaysa paglingkuran, at tinawag ang kanyang mga tagasunod na gawin ng pareho. Sa pamamagitan ng pagtanggap ng kababaang loob, kinikilala natin na ang ating halaga ay hindi nagmumula sa ating katayuan, yaman o kapangyarihan, kundi sa ating relasyon sa Diyos. Gaya ng mga aso sa Biblia, sa kabila ng kanilang mababang kalagayan, sila ay nagkaroon ng mahalagang papel. Maaari rin tayong magdulot ng pagbabago sa mundo sa pamamagitan ng mga gawa ng paglilingkod, pagmamahal at katapatan, gaano man kaliit o tila walang halaga ang ating sarili. Sa konklusyon, ang paglalarawan ng Biblia tungkol sa mga aso ay nag-aalok sa atin ng maraming espiritual na aral, mula sa pagbabantay at katapatan hanggang sa habag at kababaang loob. Ang mga aso ay nagsisilbing literal at simbolikong paalala ng mga halagang mahalaga sa buhay ng pananampalataya. Kung tayo man ay nagpoprotekta sa ating pananampalataya, nananatiling tapat sa Diyos, o nagpapakita ng habag sa iba, ang mga aral na natutunan natin mula sa mga aso ay kasing halaga ngayon gaya ng sa panahon ng Biblia. Salamat sa pagsama sa aming paglalakbay sa pag-aaral ng mga aso sa Biblia. Umaasa kaming ang paglalakbay na ito ay nagbigay sa iyo ng mga bagong pananaw tungkol sa mga tapat na kasama ng tao at ang kanilang spiritual na kahalagahan. Gaya ng mga aso na naging tapat na kasama ng mga tao sa kasaysayan, maaari rin silang magsilbing mga spiritual na kasama, nagpapaalala sa atin ng mga halagang nasa puso ng isang buhay na may pananampalataya.